Ano yan, brother? Ang huli mo? Itim. Anong itim? Aray, karabas.
Oh.
Grabe yung aking...
Pakulan ba raw dito? Harapan.
<laughs> Anong lugar to?
Pakulan. <laughs>
<laughs> Doon sa screen.
Oh.
Yan. Ulam natin yan, may.
Yan. Ulam yan. Gapangitim ang pakol sa ilalim mo?
Kikita mo pa rin pakol.
Oo, kita.
Ay, inahabol no.
Gapangitim.
Kaya hindi makabigyan natin eh.
Bakal! Abay, bakal pala yan eh. Dami naman.
Oo, paborito mo.
Uy, Roger. Aroy. Mga karabas oh.
Paborito mo, di ba yan?
<laughs> Aroy.
Paborito mo to eh.
Grabe, eh, brother, hinarbis mo talaga yung pakol sa Ambulong Bank.
Oo, eh, wala to doon sa atin eh.
Grabe.
Wala to doon sa atin. Kunin natin yan.
Huwag mong araw-arawin yan.
Oo.
Aroy, mapuno na yung brother yung sibot ni, ano, ni Bipitik. Oh, dami naman si Kapitan. Uy, kapatid nang nahuli ka na ni Coach. Parang patay naman yung kap. Na, ay, nalumos pala.
Nalulog ko dira.
Ano yan ba, pitik dawi naman yan?
Oo.
Grabe, oy. Bo.
Hindi ko alam kung anong isda. Uy! Magkapatid tong huli ni Kapitan Bagong akin. No?
Go. Ay, yan ang ate.
Magkapatid.
Kasi yung kanya, kuya yun eh.
Ito kaya? Ah.
Oh, mga karabas, oh.
Hindi. Wala talaga pagkabitaw. Yun.
Oh, sabi lagay sa screen niya, mga karabas.
Lagyan natin sa ating... Okay!
Panay ang padawi ni Kapitan, mga karabas.
Buti ko lang tong bato na to. Eh, magpain-pain naman tayo.
Aroy.
Nako, pakul.
Pakol pala, mga karabas.
Yay.
Harvest yung pakol sa Ambulong Bank.
Pakul. Pakul dia ya ba?
<laughs>
Yoy, di na rin pakul.
<laughs> Dawi. Oh, mga karabas, dawi naman si Boy Pitik.
Baka paborito mo ito.
Ha?
<laughs> Baka yung paborito mo ito.
Pakol? Aroy, Roger po di ay.
<laughs> Parang nawala man.
Wala.
Oo. Nahiya siguro sa'yo. Nahiya.
Andyan, andyan.
Wala, wala.
Wala. Wala ko natanggal pa.
Ayun.
Ayun, meron. Meron oh, mga karabas. Ayun oh. Ay, hindi. Iba namang lahi yan.
Ba, ibang lahi. Ay, maganda. Yun.
Salmonite mga karabas oh, yung huli ni Boy Pitik.
Yun. Thank you, Lord.
Galing talaga. Pinili niya yung di pakol.
Oh.
Aroy.
Nulaan mo?
Tambak mo maya ang ating ihawin tumaya.
Oh, yan ang paborito mga idol.
Hilo natin. Dalhin sa tabi.
Ay, hindi. Ay, hindi kap. Yung ano.
Hindi mo.
Oh, yung huli ni Kapitan mga karabas oh. Buhay-buhay pa oh. Ano yan, brother Dawi naman?
Isda.
Roger po diyo. Uy! Ibang lahi naman pala. Anong isda yan, brother?
Anong isda yan? Ewan ko kung anong isda yan. Ah. Uy.
Oh, buhay-buhay pa, brother ah.
Oo. Yun.
Uy. Mukhang ko yata makakuha ng premyo ah.
Uy.
Talaga? Isa sakong bigas.
Ah.
Ayun.
Palit muna tayo mga pangpalakaya, mga karabas.
Ah, palit naman.
Parang nakakainip pag ano eh. Yung batong gamit. Ito naman. Pain-pain na naman.
Nga, tingnan ko ang brother yung huli mo. Kung marami-marami na. Aroy, dami na pala.
Uwi na naman.
Uy, Roger.
Anong kuwan kaya to? Anong putahe? Biniglang hila lang eh.
Ay, pakul.
Ay hindi. <laughs> Grabe ka naman. Lawi to, lawi.
Mukhang malalim eh, no? Brother, no?
Lalim eh. Lawi to. You know. Ah, sabi na eh.
Ano isda?
Lawi yan.
Ay, mga brother, kulay pula.
Lawi.
Eh, hindi.
Yee! Ay, kuwan pala.
Yung ganito, yung tawag doon.
Bandirahan.
Hindi, hindi. Sa banderahan?
Bandirahan to.
Okay, sobrang laki banderahan niya na.
Ito siyang pengsi.
Ha?
Leproso.
Ah, leproso pala.
Oh, taga Puyo yan.
Sabi mo, banderahan. Laki.
Adventure. Aba. Sigurado.
Lunok pala eh.
Yaon.
Yun oh.
Yehey! <laughs> Ah. Pulahan na naman.
Pulahan na naman. Uy, parang maganda dito.
Oh, ganda.
Oh, leproso.
Oh, grabe leproso, brother.
Leproso pa rin.
Leproso.
Ganda yata, punduan to ka pa.
Ganda to ah. Tingnan niyo yung huli mo, parang puno na. Uy!
Buhay-buhay.
Ay buhay!
<laughs>
<laughs> Bigas-bigas!
Mga karabas, ihanda namin yung paila sa paniki. Kanina oh.
Oh, kalmang kalma. Ay, magandang hapon mga kaharabas. Ay, pupunta po kami sa aming spot kung saan po kami mamumusit. Titestingan po namin mamusit habang pabilog ang buwan. Pabilog po kasi ang buwan ngayon eh. Eh, para pag sumikat na ang buwan mamaya, nagbilog na eh, kung wala na kaming mahuli na pusit, babalik kami doon sa aming spot mamaya at mangangawil naman lang kami. Testingan namin ang pusit kung mayroon mahuli. Yun. Diyan kami sa ano ng barko, daanan. Lubog na po ang araw. Medyo malapit na rin po kami mga karabas sa aming spot. Nakapagsaing na si Pens G.
Mga kaya karabas, masakit tayo baywang ni Pat. Ikaw ano?
Saan sinaing mo? Ha? Sinaing mo?
Eh, yung
Saan na yan?
ay, wala pa mga karabas.
Ayun mga karabas, magandang gabi po ba? Dito na po kami sa aming spot kung saan kami magtitisting ng pusit. Ayun. Sana pagpalain po kami ng makahuli. Ano Pengs? Dito na tayo?
Oo.
O, mag-ihaw ka na.
Brother, yung ano dyan, ate yung kalan.
Ay, sa gitna, Mar. Ito.
Oo, dun.
Tamang-tama ito, mahaba yung ating ang galo.
Tingnan natin ang ating sinaing. Ay, wala pa rin kukulo.
Mga karabas, mga ano daw, magatinda si Pings G ng iyaw-iyaw.
Ah, barbecue?
Barbecue.
Barbecue.
Barbecue? Yun. Ayun mga kaharabas, ang iihawin ni Pengs G.
Sabay ka na.
Paborito niya talaga ang pakol eh.
Mga karabas, oh. Itong mga ulam na mga kangayon. Mga taga-raptor. Yan, oh.
Paborito niya talaga ang pakol. Sige na. Ilagay mo na sa ano yun, oh. Isda natin. Ay, mag-ihaw-ihaw. Ayun, medyo maliwanag pa kasi mga karabas. Eh, may lang mag-i-start na mag, ano, ng pusit.
Ping, pamusit ping.
Aro, irap lang to.
Ayun mga karabas, ilalagay nila ang isda sa bodega. Wow!
Son!
Pulahan din ah.
Mumula. Yan!
Uy!
Pings G!
Roger, ay!
Uy! Laki ng ulo ng isa oh. Sarap. Kung kaya lang sa natin ubusin niya no?
Diyan yung kilaw. Aroy. Bago sweet and sour.
Sweet and sour talaga. Buhos mo na dito, Brad. Brad, ibuhos mo na.
Tama.
Ayun, nagpadingas na si kasamang Pengs G. Galing. Ihawin niya na ano.
Karabas, oh.
Pangulam. Ihaw muna mga karabas bago mag ano ng pusit.
Lata, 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 Pings G!
Ah, lata.
Tanim pamunas mo, Pings G!
Andyan, brother.
Nako.
Saan?
Lugaw.
Ah, bawas sa sabaw.
Ay, lata nga. Sakto lang yan, Brad.
Na?
Sakto lang yan.
Kaya?
Oo.
Di, ano bawas sa sabaw?
Lumalambot na yun, Brad.
Sakto lang yan. Tama yan.
Kaya?
Hinaan mo lang apoy. Tama lang yan. Yan. Sakto lang yan. Hinaan mo pa.
Bigye. Ping.
Sakto lang yan.
May pamusit.
Buksan na natin para ano.
Di, sakto yan. Sige.
Aga pa to, aga pa to. Boy Pitik, saka ni Kap, saka ni Brother Coach. Unang salang, isda na may bigote.
<laughs>
Manipis.
Hindi siguro nakakita ng ano yan, blade.
Ito, walang bigote to.
Ano ba ito?
Ito ang paborito ni ano, ni Boy Pitik.
<laughs> Eh, ano niya pa ako ay?
Mga karabas, ito yung paborito ni Boy Pitik. Kaninang tangali, ang nakain niya, tatlo.
Abo, grabe siya. Oy.
Akin, isa lang.
Abo.
<laughs> Baliktad yata ang pangyari.
<laughs> Niligtas.
<laughs>
Niligtas ang sarili ay. <laughs>
Oh, kasarap yung mga karabas. Damay sukang makahang.
Aroy. Bili.
Sub naman ang tatlong itlog. Bago isang kapitan.
Bili na kayo, bili.
Bili na kayo, barbecue! Ito ang ulam na mamimiss namin sa tabi. Sariwang sariwa mga karabas. Oh.
Si kasamang coach hindi na nakapaghintay.
Gano'n ako ng ano, para makakuha ng pamain, mga karabas.
Nagbira na talaga.
Pag nakakuha ng isang piraso, yung pinakabuntot niya, palikpik, ano yun na yun? Kusiin, <laughs> kung saan ba. Tapos yun ay pain.
Yun.
Kasi pag walang pain, maano eh, madalang kumakain. Kailangan ng pain.
Isa to. Sa ano to brother, sa taas lang to.
Para.
Ito yung pinaka-base niya. Ibig sabihin ito yung pinaka-aparato niya. Kasi hindi pwedeng basain to. Pag ito binasa mo, masisira. Sa taas lang talaga to. Kailangan meron tali dito.
Ay, ginagawa niya pala ng kabel si Kapitan eh.
Hindi pwede magtabi ng ano, tangkab kay ang pusit malilito.
Bakit man ito?
So na.
So, nahan kap.
Masabi na po siya saan ako punta.
Yun, ilawan yan.
Ano na? Oh!
Ito eh.
Karabas! Ito ang ating inihaw, nakita na ito. Wow! Uy! Sarap! Mga karabas! Luto na yung kabila oh.
Wow, ulam!
Wow! Ulam! Aroy, sarap to karabas. Pag may suka. Aroy!
Bakit? Ay, nako. Daw hindi pa makaluto yung baga mo na yan.
Uy! Sakto lang yan kasi pagbigla ng karabas.
Si Kapitan, umarya na. Yun!
Ano, mga karabas?
Ito.
May na, pay na. Patayin muna natin.
Yun. 1-0. Kapeng si Huli na dyan.
Kaya pa. Pag gumana yung mga kamay ni PSG, tinan mo. Mamaya.
Ganon.
Oo, promise yan.
Dalawa lang gamitin, dalawa lang. Ping.
Parto natin yung inihaw ah. Ito na no?
Wala pa. Ilaw pa.
Dalawa lang ping gamitin ping, dalawa lang.
Ito na Mar. Mga karabas, yung aming inihaw oh. Luto na. Aroy.
Yun.
1-0.
Oh.
Mga karabas, luto na. 2-0. Mga karabas oh. Sarap ng inihaw mga karabas. May ang kain ng mga Raptor Boys.
Yun, may huli na si Kapitan. Hap. Yun. Uy. Kala ko nakawala eh.
Woo! Sa awa ng Diyos.
Huli rin. Yun. Sana magtuloy-tuloy, Kap, no? Uy, ano Kap? Huli ulit, Kap? Parang magandang balita yan ah. Yung ano? Yun!
Aroy, wala, brother.
Nakakarami si Kap.
Parang walang katabi.
Tapat-tapat lang yan.
<laughs> Yun. Nailawan niya para mag ano.
Lasing agad ako ah.
Yun, sabay.
Ano? Ano?
Eh, pang-ihaw to.
Pangiyaw, pangiyaw.
Okay.
Ayusin mo ah. Masabugan tayo.
Ayusin mo. Oh, laki!
Laki!
Dito!
Laki! Si Bigis nilang palang hinihintay.
Yun! Teka, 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 Merlin! Yun! Ang laki rin! <laughs> Yan na, umpisa na! Malaki rin pala yun! Yun! Si Pings dyan na pala kape, no?
Yan na. Ay, nga, yung merong ilaw, eh, tawag na silong. Silong yun eh.
Sabi na.
Ping, saan mo to?
Pings, ano dito, Bohol.
Bulo man.
Oh, kalaki mga karawas, oh. Panday tabo, ah.
Yun na, brad.
Yun, may ulit.
Ay, sus. Tanggal.
Ha?
Tanggal.
Tanggal?
Oh.
Aroy.
Sus.
Yan ang hindi ko pa nalaman, mga ganyan.
Ah.
Sarap ihaw yan.
Yan ang hindi ko pa nalaman mga karabas, yung mga diskarte niya. Kasi dating mamumusit din ako eh. Pero hindi ko pa alam mga diskarte niya na yan. Yung kamay niya, oh, tingnan mo. Parang kwan. Parang kiti-kiti. <laughs>
Mga karabas, ano, bale
Ngayon.
Ngayon ka.
ilang taon ako ng pusit.
Uy, sabay ganun.
<laughs> Teknik nga raw, sabi niya kanina.
Tiknik. Pwede, pwede.
Kasi alam mo mga karabas, pag may buwan kasi ang pusit mahina yan.
Oh, yun lang.
Pag dilim, yan ang kaya ng pusit, mga karabas.
Yun.
Pero kahit makahuli lang tayo mga 2 kilo, pwede na yan mga karabas.
Ganun pala yun.
Pamain lang namin sa ano, mga will kami. Sa Baura.
Pero pag malalaki yan, pamain sa bunganga. Mga karabas. Sayang.
Pero sabay sila yung pa.
Adobo sana siya.
Pares malaki.
Yung kataon. Ay, dala malaki. Ah, adobo yan. Bukas.
Pero tigas man yan, Pengs.
Ano ka?
Ha?
Tigas? Malaki na yan.
Ha?
Di, meron sila itong pag
Meron wala?
Wala, wala.
Ah, okay.
ang ko ng tingi.
Oh, kain muna tayo, kain.
Mga karabas, gandang gabi po sa mga ating mga tropa natin yan. Ito na. Magkakain na kami mga karabas. Ito yung paborito ni Boy Pitik eh.
Uy!
Uy!
Grabe ka, uy.
Huh?
Chibay siya.
Grabe, daming hipon.
Ito yung kalana.
Puro ano mo?
Sarap!
Sipon mo. Kala mo ah.
Kasi dyan, Ping, siya, baka may tapon eh, saan siya, ano?
Ay, oh, doon naman.
Isalin siya kuwan.
Brother, yung ating ganyan tato.
Kain po tayo mga kaharabas.
Tayo mga karabas.
Ayan, karabas, kaya na.
Harabas, kain po tayo.
Hapunan.
Medyo matumal kasi ang ano. Kain. Oh, grabe naman ang kanin na nilagay sa akin na to.
Mga karabas, yung aming mga kanyan, followers, yung mayroong request na ba't wala si Kapitan, kasama na namin ngayon.
Grabe oh. Yun na talaga ang pakol oh. Iyo lahat yung pakol.
Uy, Roger PDI! Daghan manggali.
Ito lang oh. Para lahat makatikim.
Alam mo mga karabas, kasi para ang kampala, ang pakol, ang kailangan pala yan mga karabas. Pag iiha mo yan, oh, dapat kainin mo rin agad. Kasi pag maglamig siya, makunat na yan. Mga karabas.
Ganun pa pugi?
Oo, ganun lang.